Once again, yung live tayo dito sa may C. Raymundo Avenue, particular malapit dito sa may Stella Maris, sa harap ng Buenmar at Rufina subdivision dito sa may Montana, sa barangay Maybunga po ito. At kasalukuyan ninyo nakikita ang isang evergreen na truck. Malaking truck ito. Sumalpok po ito, no? Binangga niya isang matagal na, matanda ng puno dito. Kaya asahan ninyo na ngayon ay napakabigat ng trapiko dito sa haba ng C. Raymundo Avenue mula sa may Rotonda area patungo ng Rosario. Kaya kung kayo ay nanonood sa kasalukuyan, maaaring sa ibang ruta kayo dumaan dahil lumikha ito ng napakatinding daloy ng trapiko magkabilaan. So inuulit natin, isang vehicular accident ito at binangga nitong napakalaking truck itong puno, matanda ng puno na ito. Alam natin napakayabang nito, no? Pero sa isang iglap lang ay kailangan putulin ng ating CDRRMO itong mga sanga. O, dahil nga kung hindi nila gagawin ito ay hindi maaalis itong truck ng Evergreen. Hindi pa natin nakuha ang karagdagang detalye kung may na aksidente o <clears throat> na disgrasya. Hindi natin makita dito ang driver. At alamin natin maya-maya kung ano ang naging dahilan kung bakit binangga niya ito. Inuulit natin, dito ito sa may Buenmar, yan, kita nyo, subdivision dito sa Barangay Maybunga. Dito na ang ating CDRRMO, City Disaster Risk Management Office. At sa ngayon ay kasalukuyan na nilang inaalis itong mga malalaking sanga, itong puno na ito para maalis itong truck ng Evergreen. So sa ngayon, kung makikita ninyo ay dahan-dahan na ang mabagal na ang daloy ng trapiko dito sa C. Raymundo. Kung galing kayo ng Rotonda, inuulit natin, patungong Rosario. At kung galing naman kayo dito sa Rosario patungong Rotonda, pareho po itong apektado ng ang daloy ng trapiko. Kaya humanap kayo ng ibang ruta, no? Kung kayo ay patungo sa direksyon na ito. Yan, so kasalukuyang gumagamit na ng mga tools upang putulin. Ako. Ayan, tulad dito, kailangan putulin itong sanga, ayun, hulog, yan. No, para lang kailangan talaga. So meron pa itong isang naka Oh, hindi natin alam kung paano nakasalpak itong <laughs> puno na ito dito sa Evergreen Truck. Talagang binangga niya ito, no? Yan. So, alamin natin mamaya kung ano pa yung ibang detalye kung bakit nauwi sa ganitong sitwasyon itong truck na ito ng international na Evergreen. Yan, kung makikita ninyo yung mga evergreen ng mga malalaking truck, yan po ay dumaan dito sa C. Raymundo Avenue. Yan lang po ang ating situation here sa kasalukuyan. Inulit natin dito yan sa may C. Raymundo Avenue, malapit sa Stella Maris, dito sa Barangay Maybunga, Pasig City. Kodrem Castillo nag-ulat para sa BraboNews, Pasig.